GiGiL, maggisa na tayo. Magluluto tayo ng sinabawang gulay. Naalala niyo yon yung commercial? Ayan. Ang gagawin ko. Para healthy, no? Yan. Lagyan natin ang ating mga gulay. Ano lang to, sitaw, ampalaya, at saka, ano na to? Kalabasa. <laughs> Ay, Diyos ko, tagal kong isipin. Ayan, sandali lang, no? Maglagay po tayo ng tubig na pinakuluan. Medyo damihan natin, ano, para makahigop tayo ng sabaw ng gulay. Kaya nga sinabawang gulay. Ayan, maglalagay lang po tayo ng pork cubes, pampalasa. Yan lang po lalagay natin. Wala tayong lalagay na ibang pansahog, no? Para gulay talaga. Ayan, luto na po ito, no? Malambot na yung gulay. Dapat hindi masyado niluluto. Tikman na natin. Ah, sarap ng sinabawang gulay. Tapos po, prito na natin yung ating daing.